Uh-huh. All right. Let's go. the talk is sticking, but the no sound for me. I've been flying from town to town, from Milan to Sayman. I've been yak yak Ito pala yung music naman Oh Day break Day break ano ang, ano ang bayad bang kan ano kabal oras ano ah dalawang ikot wag ano dalawang uh, ikot yan <laughs> ano lang dyan sa malilipot sa patabako patabako ano lang pag nag pag may pigduduman lang ako ano pig pig uh, upload it oh Hello uh. ano yung be Oh uh. Hello ano yon Oh uh. ano, ano nga yon Sige sabihin mo Oh uh.

Chicken, ok, video game Black and White. Shout out, shout out, shout out, boy, shout out, boy, shout out, washing out. Hey, ekot ko ekot. Iikot ayun yung Mayon Volcano na tatakpan. Ah. Ayan yung Legazpi. Kentuinan. Ayan, ang dami rin tao. Mayroon din sa ano. May ATV rin dito. magkano kaya? Okay. Ayan si Madam oh. Shout out. deh sasakay ka be. Oh, sige, sasakay. Oh. Ha? Sasakay ka be. Ha? malawak din pala ito e, oh may trend daw sa kag sawa, ayan yung mayon natatakpan nahihiya Magla malaki talaga ito pwede kang umupa ng kamayo. pwede yung ATV ayan oh. Napapababa, napapababa ako. Rancho. Ano ito? Solar? Solar o na Ah, mesa rin pala. Akala ko solar ito. may duyan dito nga eh huh? ayan pag bibidyo lang bibidyo bibidyo lang ayan mga ATV Age. That was like that. JC Angelo. Talk a boy on big picture. boy. Dijon ba ko? Oo oh. Dijon ako Dijon dyan Ayan Okay Ano? Pasok sa bana? Ayos? Oh, okay Video ngayon

<laughs> uh, yes This area is designed for age 2 7 doon raka garahe yung motor sa labas sa labas yung motor namin hindi rin namin binasok pupunta pa daw sa ano pupunta pa daw kasi sa ano ba yun sa

Terima <laughs>

Shout out Bulacan Shout out Bulacan Aray ko may init ah. Oh niya tayo Hello boss <laughs> na bae po